Hello, hello mga kasyopaw! Abay, tara na nga ni at samahan niyo akong magluto dito sa bahay. Pinakuluan ko na rin nga pala itong karne na nabili namin ni Bunso sa tindahan kanina. Nilagyan ko na rin nga pala yan ng asin, bawang at paminta. At habang naghihintay nga na lumambot yung karne ay tara at samahan niyo na muna ako dito sa labas ng bahay. Kinuha ko na nga rin pala yung natirang kanin kagabi at yun ang pinangpatuka ko dito sa mga manok. Abay, nasaan na baga ang iba nito at ito lang ang naglapit sa akin. Ay sus na yan! Hindi ko nga ni alam kung may manok kami mga kasyopaw. Kapag nakita nyo nga ni na may katulad yung manok nyo dyan ay pakikuha na lang ng tinola dito sa bahay.
Ay sus na yan!
Tara at bumalik na tayo sa loob ng bahay at baka malambot na yung pinapakuluan nating karne. At dahil okay na rin nga mga kasyopaw ay ayan at prinito ko na rin yan.
Ne.
Nilagyan ko nga pala ulit ng bawang mga kasyopaw para mabango habang niluluto. At dahil mabilis nga lang ito ay tara at samahan nyo na akong maghain. At dahil may nakita nga akong sitaw dito sa bahay ay ayan at pinakuluan ko na rin dun sa pinaglagaan ko ng karne.
Ilay, layla, ilay, layla sa dilim. Ilay, layla, ilay, layla, ilalim.
Abay, tara na mga kasyopaw at sabayan nyo na kaming kumain. Hanggang dito na lang mga kasyopaw. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!
Ilay, layla, ilay, layla sa dilim. Ilay, layla, ilay, layla, ilalim. Ilay, layla, ilay, layla sa dilim. Nakita nyo na ba itong kapaligiran natin? Pakunti na ang ibon, tubig pa ay maitim. At ang asul na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong dinggin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay, layla, ilay, layla, ilalim. Ilay, layla, ilay, layla sa dilim.